Sabi nga, no one is perfect. O di ba, walang perfect. Bawat isa sa atin ay meron tayong mga flaws, meron tayong mga kahinaan, mapababae ka man or lalaki. Ang pagkakaiba lang talaga dito ay it is the way how we deal it. Kasi nga yung mga babae, they are open, they are very vocal, they are very expressive. While sa mga lalaki naman, they are the exact opposite. As much as possible, yung mga kahinaan nila ay pilit nila itong tinatago, pilit nila itong ini-ignore, pilit nila itong tinatakasan. So, ano nga ba yung topic natin ngayon actually guys is yung mga kahinaan ng mga kalalakihan. So, ano-ano nga ba ito? Actually, 5 lang ito. 5 lang talaga. Number 1 dito ay yung kanilang pride at ego. Isa ito sa kanilang mga kahinaan. Why? Kasi nga, likas talaga sa mga lalaki ang yung mataas yung pride, matataas yung pride, matataas yung ego. For them, pag tinulungan mo sila is parang minamaliit mo sila or kabawasan sa kanilang pagkalalaki. For them, asking for help from others is the very desperate move nila sa kanilang buhay. So as much as possible, ayaw na ayaw nilang tumatanggap ng tulong galing sa iba, especially sa partner nilang mga babae. Like for example, sa mag-asawa. Actually guys, isa din ito sa mga problema sa mga couples. It's because na kung minsan may mga problema na minsan kailangan yung lutasin na magpartner, pero yung partner na lalaki ay ayaw niyang tumanggap ng tulong or help from his partner na babae. Kasi para sa kanya parang minamaliit mo siya, na parang wala kang tiwala sa kanyang kakayahan, wherein na yung partner na babae naman ay very capable na magbigay ng tulong para malutas ang kanilang problema. So, andyan minsan nagkakaroon ng problema yung magpartner. It's because masyadong mataas ang pride at ego ng partner na lalaki. So, tandaan natin na no man is an island. Hindi tayo nabubuhay sa sarili lamang natin. Minsan, medyo bawas-bawasan natin. Minsan, medyo babaan natin. Kasi, wala naman talagang problema at hindi kabawasan sa pagkalalaki ang pagtanggap ng tulong sa ibang tao, lalo pa kung talagang kailangan mo talaga ng tulong. Aside lang talaga sa mga, di ba may mga cases naman na talagang batugan, na talagang naghihintay na lang or umaasa na lang sa iba. So ibang usapan naman yun. Ang pinag-usapan natin dito ay yung mga taong masyadong mataas ang pride at ego. So ayan, isa yan sa mga kahinaan talaga ng mga lalaki. At another one ay yung kanilang mga past and present heartaches. Kadalasan sa mga lalaki ay iniiwasan nila ito. Ayaw nilang i-deal. Ayaw nilang harapin yung kanilang mga heartaches, past heartaches, kasi for them parang kahinaan nila. Parang ayaw nilang ipakita na sila'y nasasaktan, ayaw nilang ipakita na sila'y umiiyak. Tandaan nyo na tao pa rin naman kayo. You have the emotions. So you need to express it. Express. You need to express. Unlike sa aming mga babae na we are very expressive. Talagang lahat ginagawa namin just to express kung ano yung nararamdaman namin. Minsan, naglulupasay sa pag-iyak, but it is the way of releasing. Kaya nga, mapapansin nyo, mas mabilis makamove on ang mga babae kaysa sa mga lalaki. So, isa yan sa mga kahinaan ng mga lalaki, yung ayaw nilang harapin kung ano yung mga past heartaches nila, ano yung mga broken pieces ng kanilang buhay, yung mga marred pieces ng kanilang buhay. Ayaw nilang harapin yon. Pilit nilang iniiwasan. Try mong i-confront, try mong kausapin. Dalawa lang yan. It's either na mag-aaway kayo or mag-walk out siya sa inyong usapan. So, mahina talaga sila dyan kasi as much as possible, they have to, gusto nilang i-portray na talagang malakas yung masculinity nila. So, isa yan. And another one na mga kahinaan ng mga lalaki ay kapag mainit ang ulo ng lalaki, guys, tandaan nyo ha, tandaan nyo, dalawa lang ang wala dyan sa kanya. It's either na wala siyang pera or hindi yan nakascore ng nakaraang gabi. O, diba? <laughs> Dalawa lang. So, dito muna tayo sa walang pera. Bakit isa yan sa mga kahinaan nila? It's because na yung mga lalaki, andyan na sa kanila, yung andyan na sa mindset nila, mindset na nila na they are the provider of the family. O, diba? Yung sila yung magpo-provide para sa kanilang family, para sa kanilang mga anak. So, kapag walang pera yan, asahan mo talagang mainit ang ulo ng isang lalaki. Kaya nga dapat hindi siya nawawala ng pera eh. Di ba mapapansin nyo, pag yung mga asawa nyo or mga partner nyo mawala ng trabaho, minsan nakatunganga lang yan sa isang tabi na hindi mo na halos makausap or laging mainit yung ulo. It's because na natutuliro na yan kung paano siya makahanap ng solusyon, especially kung marami kayong mga kinakaharap na mga problema. So, isa yan sa mga kahinaan nila. Kaya dapat everything is okay pagdating sa mga financial. Pero kung minsan kasi may mga cases talaga na hindi mo maiwasan na magkakaroon kayo ng financial problem. Kaya dyan lumalabas yung minsan yung ugali ng isang tao, di ba? Yun, especially ng lalaki, parang Mahirap niyang i-handle. Mahirap niyang i-handle ang sitwasyon. Kaya dapat dyan laging <laughs> laging ano ka, laging back up ka sa kanya, dapat lagi mo siyang intindihin pag yan, asahan mo medyo may singhal yan or kung minsan sa mga anak, dun mo yan makikita na palaging mainit yung ulo. Ayan. So another one is, sinasabi ko nga, yung lust or yung libog sa katawan. Actually guys, lahat naman tayo ay meron tayong libog sa katawan. Mapababae ka man or lalaki. Yung pagkakaiba lang talaga ng babae ay magaling silang magkontrol. Hindi basta-bastang bumibigay yan. Kumbaga, kahit nawala yan, okay lang. Pero yung mga lalaki is, sometimes kasi yung mga lalaki ay parang mga stress reliever nila yan. So pag hindi yan napagbigyan, talagang iinit ang ulo niyan. Asahan mo, hindi mo yan makakausap ng maayos or biglang mag-iiba yung kanyang mood, biglang magagalit na wala ka namang sinabi. Pero yun pala, yung pinakaugat nun ay hindi mo napagbigyan last night. So isa yan sa kanilang mga kahinaan. Dalawa lang yan kasi, it's either na kontrolin niya yung babae or kontrolin niya yung nararamdaman niya or yung kung ano yung nasa utak niya. So pag hindi niya yan nakuha sa'yo, asahan mo, mag-iiba yan. Kumbaga, iinit yung ulo niyan. Kaya huwag mong tanggihan. Much better na pagbigyan mo na para walang away, di ba? Kasi marami akong mga nakikilalang mga mag-asawa na ganyan eh, na dahil lang sa ganyan, nag-aaway sila or sira na yung buong araw, lahat damay na. Kumbaga, ang dami na nilang, marami na silang pinag-awayan, it's because of that. So, kailangan mo, pagbigyan mo na lang, at least, di ba, both of you are happy. <laughs> Di ba, ganun lang yun. And then another one is, yung kahinaan din nila, yung mga beautiful. Anong mga beautiful? Hindi lang beautiful na mga bagay yan, kundi talagang specific, beautiful women. Talagang hindi sila makaresist na hindi nila ma-admire or hindi sila mag-second glance pag nakakita sila ng mga babaeng magaganda or mga sexy or talagang na-attract sila. Kung minsan nga kasi, dapat nga talaga merong mga, alam nyo yun na, dapat merong nabibiling mga panlagay sa ulo ng mga lalaki na hindi na sila pwedeng lumingon sa left and right, dapat diretso lang. Kasi nga, <coughs> excuse me, kasi nga pag may nakitang mga magandang babae yan, hindi yan maiwasan na hindi lilingon yan. Kahit na kung minsan <coughs> kasama pa yung, kahawak kamay pa yung asawa, pero nagawa pang lumingon sa iba. Kaya dapat merong parang sa aso na parang diretso lang yung tingin niya <laughs> para hindi na siya makalingon sa kaliwa o sa kanan. Ganon dapat. Kaya nga, kahit sa Facebook yan, scroll, scroll yan ng scroll, hindi yan maiwasan na talagang hindi nila ma-appreciate yung mga magagandang babae. Lahat gagawin.
If single yung lalaki, lahat gagawin nila para lang makuha ang gusto nila. So, yan lamang guys, ang mga kahinaan ng mga lalaki. Number one is yung kanilang pride at ego, masyadong mataas. Ayaw nilang tumatanggap ng tulong galing sa iba. Ayaw nilang, another one is yung past and present heartaches nila. Hindi nila yun dinideal. Ini-ignore nila, binabaliwala nila. And then another one is yung money. Yung pera, kasi nga nakatatak na sa utak nila na they are the provider of the family. And the fourth one is yung lust or yung libog sa katawan. Hindi talaga yun maiiwasan. At number 5 ay yung mga magagandang babae. So, sabi ko nga kanina, no one is perfect. Lahat naman talaga tayo, meron tayong mga flaws, meron tayong mga kahinaan. Pero, the point here is, we have to identify kung ano man yung mga kahinaan natin. We have to deal it. We have to analyze. We have to deal it so that makagawa tayo ng mga habit natin na pwede nating, kahit yung mga kahinaan natin ay pwedeng makagawa tayo ng mga habit natin na makapag-contribute sa ating, to make ourselves the better us. O diba? Ganun lang yun. So maraming salamat sa inyong lahat dyan guys. I hope na meron kayong natutunan. This is WanderLust, of course. Andito tayo lagi dito sa aking as usual. Nagpapahinga lang ako pero gumawa ako ng content na to. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Shout out sa inyong lahat, sa lahat na mga ating mga kaibigan na patuloy nagsusupport sa atin. Thank you, thank you so much. I really appreciate all your support. And God bless everyone. And always be a blessing to others.